Sa mundong puno ng kompetisyon, hindi laging panalo ang pinakamatalino, kundi yung marunong gumamit ng katalinuhan ng iba. Ito ang Law 7 sa 48 Laws of Power. Get others to do the work for you, but always take the credit. Sa madaling salita, gumamit ka ng lakas, oras at talento ng iba, pero siguraduhin na pangalan mo ang maaalala. Hindi mo kailangang pagurin sarili mo sa bawat detalye. Ang tunay na marunong sa laro ng kapangyarihan ay hindi yung gumagawa ng lahat, kundi yung marunong magpakilos ng iba. Habang sila ang nagpapakahirap, ikaw ang nakangiti sa harap ng spotlight. Habang sila ang nagtatrabaho sa likod, ikaw ang kinikilala bilang leader. Hindi ito tungkol sa pagnanakaw, kundi sa strategy. Sa trabaho, sa negosyo, sa politika, ang kredito ay kapangyarihan. Tandaan mo, hindi laging nananalo ang gumagawa, kundi ang nakakaalam kung paano magpakitang parang siya ang gumawa. Kaya kung gusto mong umangat, huwag mong sayangin ang oras sa lahat ng gawain. Gamitin mo ang sistema, gamitin mo ang tao, at siguraduhin, ikaw ang tatatak sa dulo. Law 7. Get others to do the work for you, but always take the credit.